Dagsa ang mga supporters ng U B J P Maguindanao del Norte sa isinagawang Grand Rally sa bayan ng Datu Odin Sinsuat. Panawagan ng mga kandidato ng partido, lumaban at ipakita ang suporta sa pamamagitan ng pagboto. Ang detalye mula kay Jen Garcia.
Sama-sama ang mga supporters ng United Bangsamoro Justice Party sa Grand Rally ng mga kandidato ng partido sa bayan ng Datu Odin Sinsuat araw ng Sabado sa M S U Gymnasium.
Supportan sa industrialization. Kailangan Sultan Kudarat, nani pinakamaslanan a kumpanya, Lamsan. Nani may pinakamasla siya sa Pilipinas, uh, factory na cornstarch na yapo uh, isa a plano at o ka makasundol ang makatabang man si Congressman, Congresswoman na makapagayon i B A R M anggo Sultan Kudarat anggo Parang sa mabaluy a industrial corridor igana sa Sultan Kudarat taman sa Parang. Parang na kasalena na darpa. Upama ka masugat na inialat sa mga B A R M yung opisina na B A R M sa Parang. Na mabawi binan na kailan ko na mabawi pa na city i Parang. Yata no problema na so, ito, so, so pantalata no na timbang minatay. Pag na dua puluh isa, uman sa ulan na dua puluh isa, ang mga barko mga sla ipagampirsan. Bale, sa muna na nanin pagampiro, o kunabo na pamasa na Lamsan, so kumpanya namin pag P T C, na matay po yung kada mampiro na barko. Sa kuna na namo may pagyamon na Lamsan Cornstarch Factory. Kagina uman sa ulan na maslap na na barko, ipagampirsan kapag import siya sa kamais.
Sa paglabas at pagpakita ng suporta ng mga U B J P supporters, inilatag din ng mga kandidato ng U B J P sa bayan ang kanilang plataporma.
Nagagila sa bakso man nandun, niya sa akin su steel. Ha? Niya sa akin su sinso ng Bangsamoro. Ha? Tuwati di Vice Governor na nakaag kanu kanatong bagukit sumananto na batadas. Sa lulo ka na namin talway. Nauna talwagin mananaw mananto na may kadi sa bibay. Nasulaw tali magtindagan ko.
So kagina kaya ano kapkile sa tandungin na niya gano. Nangini mana na namba. U B J P. Nakagina kayo U B J P, nangisa sa ginawa no. Ah, ah, sumabubay yan. Ah? Iboto no? Sigurado ka no? Kakinag tol karnan sa maya. Dati kini kabuto. Sigurado. Alhamdulillah.
Mga kasama, ang inyong lingkod po, si Baby Dato, ay hinubog na ng panahon sa larangan ng politika. Kaya, kaya sana po, hinihiling ko, hinihingi ko yung tiwala at suporta ninyo. Mga kasama, alam nyo, kapag ka, inshallah, pagkatiwalaan ninyo ako at ako'y inyong ihalal bilang board member dito po sa Maguindanao del Norte, ang unang resolution po na gusto kong uh, gawin ay tatawag po tayo ng peace and reconciliation.
Sukur-sukur ako kagina su yaman ako sa Datu Odin na na tanan na support sa U B J P. Hmm? Na uh, nyabay masigurado ko sa kano upama ka sa kami ba nyaba? Ha? Uh, adong baging kamuma niya uh, election na sigurado ko sa kano i uh, kami a serbisyo na di dua-dua di kano mangandam sa kami akan serbisyo katunay at tapat na serbisyo ang aming mabibigay sa inyo.
Uh, katulad ng sinabi niya kanina, di kami pagpasad. Di ako, bangini kami sa kano sa tabang, sa sa akin na kanakuha niya ibang ini ginawa ko. Yanin kaslasla na so mga taga-padako. Uh, di, di kami papasad, di ako makapasad. Uged na upama katabangan ako no, tabangan kami no, kaanggan kami no, ka, ka, kadenan sa ka, bahagyan na nggulan ko i daw taman i magaga ko ang makalambing ako kanu mga gagaunutan tano sa nya apeng hinaukit ang makakapya kadudal patano. Yanin kasla sla na sa tanuba niya.
Janeza Garcia, IMINDS, Philippines.